Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga kinaukulang ahensya ng gobyerno na magtulungan at gumawa ng plano para mas mapalakas at mapagbuti pa ang steel industry sa Pilipinas. Si Alan Francisco sa report. Rise and Shine, Alan.
Naging sandalan na ng mga residente ang SteelAsia Manufacturing Corporation sa Compostela, Cebu.
Upon the President's acknowledgement towards the economic development.
Marami kasi sa mga residente ng Compostela at mga kalapit na lugar ang natulungan ng kumpanya.
And as we continue of the program,
Gusto ko magpasalamat sa SteelAsia kasi binigyan ako ng opportunity to um, harness my skills and gain experience. Nakatulong din sa mga ano, gastusin sa bahay.
Opportunity na binigay mo sa Compostela noon, din sa Compostela. And thank you sa sa lahat, na lahat-lahat na nakatulong din kami sa aming pamilya.
Sana marami pang matulungan yung kumpanya at saka magtagal ito, sir. Salamat kay Mister Benjamin Yao sa aming ah, C E O.
Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang nanguna sa pagpapasinaya ng planta ng SteelAsia sa Compostela.
More importantly, for bringing meaningful employment to the three hundred personnel in this plant. This does not yet include the one thousand five hundred jobs that it will generate in the local community.
Ang paggawaan ng bakal nilang ito sa Pilipinas ay halos animnapung taon na. Pang-anim ang plantang ito sa Compostela. nineteen sixty-five nang nagsimula ang operasyon ng SteelAsia. Ito ang tinuturing na pinakamalaking producer ng rebar sa Timog Silangang Asya at ang tanging steel exporter mula sa Pilipinas.
What is even more exciting is that this is just one of SteelAsia's projects over the next three years, aimed at developing a strong Philippine steel industry that no longer relies on importation to meet our steel requirements.
Hangad ng gobyerno na muling buhayin ang steel industry sa Pilipinas. Kaya nanawagan si Pangulo Marcos sa mga ahensya ng pamahalaan na magtulungan para tugunan ang hamon sa produksyon ng basic steel products. Ito'y para mabawasan ang gastos at mapanatili ang demands.
So I look forward to the formulation and submission of a concrete and feasible plan to improve our steel trade balance over the next years. In, in consultation with industry players, I urge the D T I to update the iron and steel roadmap to ensure its continued stability and relevance amidst domestic and global challenges and trends.
Hinikayat din ni President Marcos ang Department of Trade and Industry na i-update ang Iron and Steel Roadmap.
Let this inauguration attest to this administration's unwavering commitment to invest in our people, in our nation, and our future.
By localizing the production of basic steel products, we contribute to the generation of more inclusive and sustainable opportunities, the diversification of our steel industry, and the stability of our economy.
Aminado si Pangulong Marcos na sa pagbuhay ng steel industry sa bansa ay kailangan ng tulong ng bawat sektor dahil sa huli, higit sa kumpanyang ito, ang pinakamakikinabang ay ang Pilipinas na muling makikilala sa industriya ng paggawa ng bakal. Mula rito sa Compostela, Cebu, Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.